Kulang ang players ng Gilas sa dami ng ban ng Thailand sa SEA Games. Terrence Romeo, paglalaroin na lang ba? Tara kwentuhan! At ayun na nga, final na yung rule ng Thailand na FIBA rules ang gagamitin at dahil dyan kulang pa tayo ng 4 na players sa ating Final 12. Kahit nagpahiram naman ng PBA kay Robert Bolick, Abu Tratter at si Von Pessumal. Yan lang yung pwede nilang ipahiram dahil itutuloy pa rin nila ang kanilang season. Wala na tayong pwede pang pangkuhanan. Kaya suggestion ko mga idol, mga ex-Gilas players natin na free agent ngayon. Number 1, si Terrence Romeo. Available na available si The Bro mga idol at pinakita niya naman sa recent 3x3 stint niya na kaya pang maging scorer. Dahil wala rin si Remy Martin, yung shot creation ni Terrence malaking bagay pa rin yan sa national team. Naniniwala ako na kahit may edad na itong si Romeo, mas magaling pa rin siya sa malaking porsyento ng mga Southeast Asian rival players natin. Pangalawa, bakit hindi natin kunin si Marc Pingris dahil kulang tayo sa big man? Si Pinoy Sakuragi mga idol hanggang ngayon, kondisyon pa rin dahil sa MPBL. Kaya pang mga labaw ni Ping sa rebound at parang bata pa rin ang kanyang enerhiya. At last but not the least, si Arwind Santos available rin ha. Walang MPBL commitment dahil nakaban sa liga sa pananapak mga idol. Bakit di na lang gamitin diba sa ating national team? Maliban sa rebounding, yung outside shooting ni Arwind mapapakinabangan talaga. At dahil sa panggagancho at pandurugas ng Thailand mga idol sa atin simula pa ng SEA Games preparation, eh mas maaasahan natin si Arwind dahil kailangan natin silang sapakin mga idol ha, sa hindi patas na ginagawa nila dito. Diba? Exciting sana makita ang mga ex-Gilas players na ito to once again play for our country, diba? Kaso ang problema mga idol, nilimitahan lang ng Thailand ang Gilas sa 50 players pool na sinumite nila noong Setyembre. Eh sa 50 na yon, 42 players ang binan mismo ng Thailand mga idol. Saan ba makukuha ang Gilas? Pwede pa silang umapila dahil kulang-kulang isang linggo pa bago magsimula ang SEA Games. Valid reason naman mga idol na kailangan natin kumuha sa labas ng pool dahil inubos mismo ng host country ang mga natitirang players natin sa loob ng pool. Kaya kayo mga idol, anong masasabi nyo sa pandurugas na ginagawa ng Thailand kulang-kulang isang linggo bago magsimula ang SEA Games? Join the conversation, magkomento lamang sa ibaba.